Bili ako ng paa ng manok. Magbibideo lang.
Shout out dyan sa mga
Shout out daw sabi ni Kuya.
kumakain ng sa mga kumakain ng paa.
<laughs> Shout out daw sa mga kumakain ng paa. Oo, mayaman ito sa collagen. Ah, kain tayo sa mga senior na kulang ng collagen. Masarap itong adobohin at prituhin. Mm. Malinis na siya. Mm, malinis na rin siya. Kaya, na, isang kilo lang. Hindi tayo. Dami. Ito kuya,
Okay na yan? Okay lang? ninety lang.
gawin mo pong one hundred.
Yan, one oh two, one hundred na lang.
Ah, sige po. Ayan, nakabili na ako. Bili tayo ng ano, isda. Usok. Dito maganda. Magkano?
Ano isda dyan? four hundred oh.
Ha?
four hundred.
four hundred? Pero sariwa.
Sariwa.
Sa alin ang mas, parang mas masarap ito ano kaysa dito?
Malambot.
Ha?
Malambot.
Oo. Ako. Eh yung ano na lang po. Yung, wag lang po yung malaki kasi mag-isa lang ako yan.
Oh, ito na lang oh. one fifty-one.
Ah, sige po. Paki ano na lang, putol at tanggalan ng... Saan galing po yung isda nyo?
Ba-
Ah, sobrang sariwa, no?
Bagong huli ho.
Ah. Magkano po?
one fifty-one, one fifty.
Ah, one fifty na lang po. Yan, may isda na akong sariwa. Sarap yan sa bawan. Danggit, magkano kilo dyan?
Samaral ho, four twenty ho.
Ah. Ay, mahal din pala, no?
Ilang hiwa ko to? Apat?
Kayo po, yung tama lang.
O lima?
Ah, oh, sige po. Sariwang mga isda, oh. Nagbibig. Sariwa dito kay ate. Dito kami sa Imus. Ayan. Salmon. Kuya. Uy, ang daming malalaking isda. Ano?
Tuna. Blue marlin.
Yan, salmon?
Salmon. Wala na.
Wala na. Ah, wala, hindi po. Anong, anong ulo to?
Ulo ng yellowfin tuna. Mayroon na.
Ah,
Ilan dyan?
one eighty? Sige nga. Ah, ito lang, at saka yan.
Ilan dalawa lang?
Opo, mag-isa lang ako eh. <laughs> Yan, okay na po.
Seventy.
Nakabili ako ng ulo. Salamat. Ang galing, oh.
Buo lang ate.
Opo, buo lang. Ay, ano?
Tatlo.
As, sige po.
Iwan.
Ito muna. Thank you.
Tulimaso. Ano yung tumimaso? ninety-five.
Hi, Mami Lori.
Hi!
Anong hanap, Mami Lori?
Kabili na ako dun sa likod. Mm-mm. Yung hipon na lang. Di pa tapos si tatay eh. Inaantay ko. Doon ako sa ninety-five. Yan, dito ako. Ah, dito na lang. Tapos na si kuya.
one thirty-three.
Ah, sige po. Ayan, tapos na akong mamalengke ng ulam. Tanaka sa gulayan. Ay, dito sa Alabang. Ay, wala na pala yun. Dati. Wala na yung lumang palengke. Doon na lang tayo bumili sa iba. Dito tayo sa prutas.
Na, naka, nakabili na.
Maulan, maulan, maulan.
Bili na po ate.
Bumili ako dito.